Ito, meron siya.
May isa, hi.
May sinishare si Sheree kanina. Um, yeah, I- I've had my share na din ng mga ganyan.
Oh.
Nakakatakot. Pero I guess ano lang, a- ako kasi nag-shutdown ako and then I just cut, I cut ties.
Na-obsess.
Yun na lang. I think that's the eas- easiest, easiest way. Uh, kasi the more na, I, I guess these people, the more na nakikita ka, mas lalo silang ma-obsess. So mas maganda kung i-cut mo na lang. In this, ano, in this day and age, block na yan.
In this era.
<laughs> Ibig sabihin ng block na, parang hindi ka na niya makikita forever.
Oo. Back in the day, mahirap.
Mm, back in the day, oh.
Oo.
Ako na-experience ko before, even nung high school pa ako na experience ko yung, and then later on, nung naging artista ako, I was living in a building somewhere in Q C and then inabangan ako ng ano, oh, parang ganun nga, stalker. Tapos hinila ako.
Oy.
Parang naging lesson learned siya sa akin na parang when you go out, syempre ako, mahilig na talaga ako magsuot ng sexy kahit na lumalabas in a normal days.
Mm. Siyempre, you have to dress the part.
Oo. So, kumbaga parang, parang I learned something from that experience na dapat pagka kung anong nakikita nila sa'yo sa pelikula, dapat in person, iba.
Yeah.
So now I'm more aware of what I wear when I go out. So mas ano na ako <laughs> ngayon, mas balot na pag lumalabas. Kasi parang siguro nanggigil, hinila, hinila ako. Tapos kulang na lang talagang nihalikan yung lips ko.
Grabe.
Mm-mm. And then good thing na may security guard dun sa place na kung saan ako. So na ano naman, nahila naman yung tao. But it was really scary.
Close call.
So, yes. So, ano, um, for me, I'm, I'm very careful na lang. Ngayon, mas aware na ako like sa environment ko. Before kasi parang walang pakialam, lakad lang, hug lang, kung ano, kasi gano'n naman ako eh. But now, I'm more aware of my environment. Tinitingnan ko kung ito ba, aatake ba to, or okay lang ba na... So siguro, maging aware lang sa environment. Yun lang yung how I handle it now.
Scary.
Ako po, na-experience ko yun sa theater, yung co-actor ko po, um, ninanag naman niya ako sa mga calls and messages. Pero ang first na ginawa ko, binlock ko po talaga siya sa lahat ng platforms ko. And then, um, in, um, minake sure ko na aware yung tao sa, sa circle namin para ah, hindi na ako mahirapan na umiiwas pa and uh, maging safer yung environment. Kasi um, that time kasi, ah, last production po ni Sir Tony Mabesa yon and hinandpick kaming lahat. Ayoko naman na yung naging desisyon nila na tanggalin na lang sa prod dahil it's something na alam kong yun yung gusto ni Sir Tony na maging cast niya. So may make sure na lang po na yun, hindi na ako, lagi akong may kasama and aware lahat. So, para mas maging kampante po kaming lahat. Yun.
Uh, hello po. Uh, ako na marami na akong experiences dyan, but few months ago, one of the main reasons kung bakit ako uma- lumipat ng condo was because yung merong sumusunod sa akin, uh, follower ko siya on my Instagram. I mean, okay lang, baka nagkataon lang na nakita ko siya sa labas ng condo, but nung Valentine's Day, ako lang mag-isang kumakain ng lunch. Tumabi siya sa akin, binigyan niya ako ng chocolate. And walang, hindi ako nag-post ever kung nasaan ako nung <laughs> Valentine's Day. And yun, nagme-message din siya everyday na ingat papunta sa gym. So, sobrang <laughs> kinabahan ako kaya kailangan ko lumipat ng condo. Although, syempre, uh, we don't tolerate things like that. But of course, we don't have to ignore those things. Kailangan nating i-report or something if we don't feel safe anymore. Um, hindi, hin- ako, hindi ko parang kinikimkim lang. I have to get help from my friends or kung sino man.